Grabe nga ang awa ko kay tatay mga ka-idol ko nang dumating siya sa aking tindahan. Hirap na hirap na siyang huminga at pati na rin ang kanyang paglalakad ay hirap na hirap siya.
Kumusta ba kayo?
Ito, hinahapo ko na.
Oo, hingal na hingal kayo. Upo ka muna, tay. Upo ka, oh.
Lakad lang ako eh.
Ha?
Lakad lang.
Naglakad ka mula kay Bagal. Upo ka muna. Upo ka. Grabe mga ka-idol ko. Ayan si tatay, dumating dito sa pwesto ko. Ano? Hirap na hirap siyang maglakad at huminga. Saan kayo tayo pupunta?
Yan. Hingi-hingi.
Manghihingi kayo? Naubos niyo yung napanalunan niyo?
Wala naman ako pinanalunan.
Ha?
Wala naman.
Naubos na?
200 o 2,000.
Oo.
Wala na.
Ano ba yung ginagawa niyo doon? Nabili kayo ng pagkain na luto na?
Oo, ito na talaga.
Luto na. Hindi kayo nagluluto?
Hindi.
Bakit?
Nahihirapan ako magluto.
Nahirapan ka magluto?
Mahirap talagang tumanda ng mag-isa mga ka-idol ko.
So ayan mga ka-idol ko, dumating dito si tatay sa tindahan ko na naman. Hirap na hirap na siyang, ano, hirap na hirap siyang huminga mga ka-idol. Tay, iikot ka pa ba dyan sa palengke? Walang wala pa talaga kayo ngayon?
Naubos na binigay mo sa akin. Binili ko ng yero eh.
Binili mo lang?
Yero. Kasi natulong na yung atid ko.
Oo. Eh, gusto mo, bisitahin natin ngayon yung bahay mo. Oy, sige, sige, sige. Ayan mga ka-idol ko, hirap na hirap huminga si tatay. Hapong-hapo. O tara, punta tayo sa inyo, tay. Halika, halika. Bili na rin tayo ng pagkain mo dyan sa drive-thru. Iwanan ko muna itong mga ka-idol ko na tindahan ko. Paring Mark, pati tanaw-tanaw ha.
Hindi ko na nga pinayagan si tatay mga ka-idol na manghingi o manglimos sa loob ng palengke dahil hirap na hirap na siyang maglakad at huminga. Niyaya ko na lang siya para bumalik sa kanilang bahay.
Eh, sige pre. O, tay, tara. Mauna kayo, tay. Punta tayo dun sa sasakyan. Dun sa sasakyan ko. Para makita ko yung bahay mo. Doon po sa baba.
Ayun mga ka-idol ko, talagang hirap na hirap na siya maglakad. Mag-ano nga siya, malilimo siya dito sa ano, sa palengke. So hindi na natin siya papaglimusin. At bibili na lang kami ng pagkain niya sa Jollibee. Tapos ihatid ko siya sa ano, sa bahay nila. Ayan, iniwanan ko muna yung tindahan ko mga ka-idol. Paring Mark, patanaw ng tindahan ko ha.
Okay, okay.
Ayan mga ka-idol ko, talagang hirap na hirap na si tatay maglakad. Ha. Tay, dahan-dahan kayo tay ha. Ayan oh. Ngayon mga ka-idol ko, titingnan natin yung bahay niya sa Kaybagal.
Dito ko na nga si tatay mga ka-idol ko pinasakay sa tabihan ko para hindi siya mahirapan. Grabe. Ang hirap ng sitwasyon ni tatay mga ka-idol.
Hirap na hirap na si tatay maglakad, grabe. Hindi ko na siya hinayaan na mag-ikot-ikot dun sa palengke. Kasi baka mapano pa. Sobrang hirap na hirap na siya maglakad. Wala na kasi siyang mga kapamilya mga idol. Sige tayo, okay lang kayo dyan. Sige, sarado nyo tay. Tatay, ilang taon na nga kayo?
Ito po.
84, grabe mga ka-idol ko. Si tatay kasi ay wala siyang mga naging pamilya, walang naging asawa, walang naging anak. Kaya ganito lang siya. Pagka nawawalan siya ng pagkain, naubos yung binigay natin, nag-iikot siya sa mahogany, nanghihingi siya. Titingnan natin yung bahay niya mga ka-idol. So ayan, iniwan ko muna yung tindahan ko. Kasi ano, tingnan ko yung bahay niya. Tayo, bili na tayo ng pagkain mo mamaya ha. Okay lang sa'yo yung Chicken Joy?
Hindi ako nakain baboy, ako karne.
Jollibee? Manok?
Ayoko.
Ay, ayaw mo? Ay, anong pagkain mo mamaya?
Baboy lang.
Wala ditong baboy. May nabibilan ba dun sa inyo?
Meron.
Ay, siya, sige. Bibili na sana kami dito mga ka-idol ko sa Jollibee ng manok. Spaghetti, gusto mo? Ayaw mo rin. O, sige, sige.
Hindi ko nakain ng pansit.
Ayaw ni tatay ng Jollibee mga ka-idol o kaya spaghetti man lang. Ikaw na lang tayo bibili doon.
Meron.
Dito tayo.
Karinderya.
Ayun mga ka-idol ko, pupuntahan po natin yung bahay ni tatay. Sasaglitin natin para makita ng ating mga viewers yung sitwasyon ni tatay. At mayroon nga mga nag-message sa akin na gustong tumulong kay tatay. Iwan ko muna saglit yung tindahan ko. Alam nyo mga ka-idol ko, sobrang hirap po talaga na tumanda ng mag-isa, na walang pamilya, na walang anak, walang asawa. Tulad po kay tatay, 84 years old na po siya. Wala siyang naging pamilya. Kaya hirap na hirap siya sa buhay niya mga ka-idol. Tay, ayos lang kayo dyan, tay. Ayos lang kayo. Saan tayo dyan tayo liliko?
Diyan sa kanto.
Sa kanto po ng motorpole?
Oo.
Ibig sabihin tatay, nilakad niyo po ito kanina papuntang Mahogany Market? Nilakad mo lang ito?
Oo.
Pupunta natin para makita ng ating mga viewers mga ka-idol ko yung bahay ni tatay.
Diyan, dito tayo dyan.
Pasok dito tatay.
Oo.
Malayo pa yun tay.
Layo-layo pa.
Grabe yung daan dito mga ka-idol oh. Lubak-lubak. Ayan, kababa na si tatay. Saan tay? Ay, papunta doon?
Umaano po.
Yan mga ka-idol ko, hirap na hirap si tatay maglakad. May kasama ka doon? Ayan mga ka-idol ko, punta tayo sa bahay ni tatay. Mag-isa lang kayo doon tay? Hindi kayo nagluluto?
Hindi na.
Hirap talaga mga ka-idol ko pag tumanda ng mag-isa. No? Ayan mga ka-idol ko. Dito pala si tatay nakatira sa sulok nito. Layo pala tayo ng nilalakad nyo, ano? Sobrang layo ng nilalakad nyo.
Ano nga.
Yung mga ka-idol. Grabe. Ay, ito. Ito yung bahay mo, tay. Yan mga ka-idol ko.
Ini.
Saan kayo natutulog, tatay?
Dito.
Yan mga ka-idol ko yung tulugan ni tatay. Oh. Dito na tayo mga ka-idol ko sa bahay ni tatay. Oh. Grabe. Mag-isa lang kayo dito, tay?
Oo.
Mabuti, kumpleto kayo. May ilaw, may tubig din.
Oo.
Grabe mga ka-idol ko. Ito yung sitwasyon ni tatay dito. Wala kayong ka-stock-stock na pagkain tayo, no?
Meron.
Saan?
Yun.
Bigas?
Ayun. Bigas.
Ito, ayan ang bigas nyo, tay.
Oo.
Pero bihira kayo magluto?
Bihira.
Yung may bigas siya mga ka-idol ko. Ito yung kalagayan dito ni tatay mga ka-idol, oh. Yung mga nagtatanong sa atin nung gusto nilang mapuntahan natin yung bahay ni tatay, ito po, oh.
Yan pinagawa ko.
Yung ito,
Oo.
itong bubong na to. Ay, yung sinasabi mo tayo na natulo.
Oo, ito.
Kaya pala, ito yung ginawa, dito mo nilagay yung binigay mong nakuha mong 2,000?
12,000 lahat yan. Kasama nito. Flooring.
Pina-flooring mo? Buti marami kang may ipon ka.
Ha?
Buti may ipon ka.
Hingi ko sa mugan eh.
Yung sitwasyon ni tatay mga ka-idol. Ayan, meron din siyang maliit na lababo. Pero wala siyang mga stock-stock. Tay, ikaw na lang ang bumili mo ng pagkain dyan, ha? Sa bilihan mo kasi ayaw mo naman sa Jollibee eh.
Hmm.
Eh, huwag ka na munang umikot doon. Ayan, kaya ako sumama dito para ano, makita ng ating mga viewers yung bahay mo kasi maraming nagtatanong sa akin eh kung saan daw yung bahay mo, yung may mga gustong tumulong sa'yo. Nag-message. Oh, ito po mga kaidol ko yung kalagayan ni tatay. Talagang mag-isa lang siya dito sa kanyang simpleng bahay. Oh, mga ka-idol ko. Kaya ang aral po natin dito sa kwento ni tatay, eh, mga ka-idol ko, grabe.
Ilang taon na nga kayo, tay?
84.
84 years old na mga ko si tatay. Sa edad niya na 84 years old, eh, ito yung kalagayan niya, mag-isa pa rin siya. Pero yung mga kapatid niyo, tay,
Wala akong kapatid.
wala kang kapatid. Hindi mo na rin alam kung nasaan ang nanay tatay mo, wala na rin siguro.
Patay na.
Diyos ko po. Mabuti nga tay, pagdating mo sa tindahan ko, may benta na ako eh. May benta na rin ako dun eh. Bigyan ko kayo tay ha, para di na kayo mag-ikot sa palengke ha. Yan. Ito tayo. Ito mga ka-idol oh. Mabuti na lang pag ano ni tatay dun sa akin sa Mahogany, mayroon na rin akong benta kasi linggo ngayon. O tay, para hindi na kayo mahirapan mag-ikot. Ikaw na lang po ang bumili ng pagkain mo ha. Kasi ayaw mo naman bumili sa Jollibee. Ano? Ayaw mo ng manok?
Ayoko.
Sige tay ha. Pagpasensyahan mo na yan tay ha.
Salamat.
At least napanood ng mga viewers ko yung sitwasyon mo dito ha.
Oo.
Kung sakaling ano, kasi may mga nagme-message sa akin kung ano daw ang sitwasyon mo sa bahay mo. Ha?
Oo.
Tatay, anong masasabi mo dun sa mga nanonood sa'yo? Yung aral na natutunan mo sa buhay mo.
Di sana eh, huwag na lang ako nila pagtularan.
Ano tay? Ano?
Huwag na lang ako nila pagtularan.
Bakit?
Mahirap yung ganito. Matanda na, walang nag-aalaga.
Wala kang kasama.
Oo.
Sige tay ha.
Sige.
Anong dapat gawin tay?
Tiis na lang talaga.
Hindi, anong dapat gawin pag kabataan pa?
Maghanap hanap na ng mga kasama.
Tapos,
Pagka nagkaanak, alagaan mabuti.
pag mayroon anak, alagaan. Para pag ikaw ay lumaki, pag lumaki yung mga bata, alagaan ka rin.
Alagaan ka rin.
Okay.
Katulad ngayon, wala akong anak. Di wala nag-alaga.
Grabe, 84 na kayo, mag-isa kayo, no?
Oo.
Buti may libangan din kayo. Nanonood din kayo ng TV minsan?
Oo.
Dasal lang lagi tayo, no? Kay Lord. Okay. Sige tay ha. Ako'y alis na kasi yung tindahan ko, iniwan ko lang.
Salamat.
Okay, tatay.
Alam mo na yung palabas?
Oo. So, ayun mga ka-idol ko. Nabisita na po natin yung bahay ni tatay. Grabe. Mag-isa lang talaga siya doon. Wala siyang kasama. Grabe. Sana makuha natin yung aral na sinabi ni tatay. Napakahirap po talaga na mag-isa lang. Wala siyang ano, wala talaga siyang kasama. So, Siguro sa susunod mga ka-idol ko, pagbalik natin doon ay madala natin siya ng mga grocery o mga dilata para di na po siya mahirapan sa paglabas-labas. Ay, hirap. Pauwi na po ako mga ka-idol. Papunta pala ako sa tindahan kasi iniwanan ko lang yung tindahan ko. Wala kasing bantay doon.
Sama-sama nakakayanin, Kuya Leo Cares, ang ka-idol natin.